Hi guys, for today's video, busy-busy pa ang magtatay, no, at ako naman ay inaantok. I-share ko lang sa inyo guys kung anong mga bago dito sa ating tindahan. I-share ko sa inyo, ayan, may bago tayong pagkakakitaan ngayong mainit na panahon. Ayan yung Joyce Ice Cream. Nilagyan kami guys ng Joyce Ice Cream dito sa aming tindahan. Kaso lang is wala pang delivery, no. Kahapon lang yan dineliver sa atin. Ayan. Tapos nagpabook na tayo, no. Ayan yung ice cream. Monday pa daw yung deliver nila. Kaya niready na natin yung ating ref at yung saksakan ng ating ref nyo. Diyan natin nilagay sa taas. Ayan. Ayan. Wala pang laman at mayroon nang nagtatanong at mayroon nang bibili kanina. Kasi, kaso nga ay sabi ko is wala pang laman yung ating ref. Lunes pa yung delivery nila, no. Nagpalagay tayo ng ice cream kasi hindi daw tumatakaw sa kuryente. Try natin, malay mo, char. <laughs> So guys, na um mayroon din yung ano guys, yung warranty yung ref natin. Pag magka ano na daw yung dalawang taon sa atin is magiging sa atin na daw to. Kaya panatilihin natin ano, ano yung ating ref, no? Charot. <laughs> Malitaw guys, ito na yung ano, ito na yung saksakan ng ating ice cream. Pinalagyan ko na at nagpabili na ako kanina ng wire para magamit na natin yung ating ref at saka maraming ice yung pinagawa ko kanina kay Papa Udon. At ito rin yung ice cream na ito, pwede na daw gamitin sabi ng nag-deliver dito sa atin, no. Tapos nagawa din si Papa Udon ng ice water. Dalawang piso nga pala yung aming ice water. Tapos napakamabenta ngayon yung soft drinks. Tingnan nyo, naubos na yung aming Royal at saka Sprite na mismo yung swakto na lang natira guys, naubos na talaga. Tapos yung ice water din dito sa aming tindahan is napakamabenta. O, tingnan yung Chuckie namin, konti na lang sito. Meron pa naman, ayan yung mga sisto, ice water, ayan, pati yung Sting at saka Cobra, napakamabenta talaga dito sa aking ref, no. Kaya hindi talaga tayo nagpapawala sa ating ref ng Cobra at saka Sting kasi nga yung mga trabahante is marami yan sila, naghahanap yan sila. So ayan yung mag-ama, busy busy, dalawang ceiling fan talaga yung gumagana sa tindahan. At saka ito na yung ating ano ngayon dito sa ating tindahan. Ayan, nilalagay ko yan siya dyan ng pintuan kasi yung singaw ng kalsada is pumapasok dito guys. Tapos yung egg is madaling masira, no. Tapos ayan yung mesa dyan, tinanggal ko. Nilagay ko pa yung mga pantuka ng manok at saka yung bigas kasi hindi yan nakikita doon sa loob kasi madilim. So nilagay natin yan dyan. Tapos dito naman, nilipat ko yung mesa na nandun sa may mga patuka. Tapos yung malaking mahabang lamesa dyan is tinanggal namin.
Tapos ayan, nilagay na natin yung ating ice cream dyan para kitang-kita ng ating mga customer na meron na ulit tayong ice cream, no? Dati guys, meron naman talaga kami ice cream, yung cream line. Kaso lang lumaki talaga yung aming bill ng kuryente doon kaya pinatanggal ko. So ngayon, meron na naman tayong Joyce ice cream. I-try lang natin, no? Char. <laughs> Try natin. <laughs> Malay mo, magpatok at magiging mabenta rin yun, o diba? Tapos nag-deliver din sa amin yung Solen. Kaya ayan, meron na ulit tayong Solen na stock. Panggamit lang namin yan sa aming lumpia wrapper. Bumili ako ng anim. Tapos yung mineral din, nag-deliver din yan dito sa ating tindahan. Kanina, kumuha lang din kami. At saka ayan, tapos yung ating lumpia wrapper naman, konti na lang tira, yan na lang yung stock namin, no? Yan. Konti na lang, mauubos na rin yan mamaya.